Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Na yung ating teksto ngayon mga kapatid ay nandito po sa Lucas 15:17 hanggang 19. Ngunit napag-isip-isip niya ang kanyang ginawa at sinabi niya sa sarili, "Labis-labis ang pagkain ng mga alila ng aking ama, samantalang ako'y namamatay dito sa gutom. Babalik ako sa aking ama at sasabihin ko sa kanya, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawaging anak ninyo. Ibilang na lamang ninyo akong isa sa inyong mga alila." Now, ang ating topic po ngayon na pag-uusapan, ang halaga ng realization sa ating buhay. Bakit napakahalaga ng realization sa ating buhay? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una po, dahil pag walang realization, walang patutunguhan ang ating buhay. Ano ang sabi sa verse 17? Ngunit napag-isip-isip niya ang kanyang ginawa at sinabi niya sa sarili, "Labis-labis ang pagkain ng mga alila ng aking ama, samantalang ako'y namamatay dito sa gutom." Ito po mga kapatid ay context tungkol sa prodigal son na umalis sa kanyang ama at nilustay ang kanyang ari-arian hanggang sa maubos. Naghirap at namasukan na lang ng trabaho na tagapagpakain ng baboy. Sa paghihirap niya, pinaghambing na niya ang kanyang buhay sa kanyang ama at sa kasalukuyang nandyan siya sa pag-aalaga ng mga baboy. Kaya ano ang sabi ng talata? Ngunit napag-isip-isip niya ang kanyang ginawa. Meaning, nag-start siya na magkaroon ng realization. Maaring naisip niya na kung patuloy siyang magmataas, makipagmatigasan sa ama at sa kanyang paghihirap na naranasan, maaring isipin niyang hindi siya mabubuhay. Mas lalo lang siyang maghihirap at baka ikapahamak pa niya. Mga kapatid, napakahalaga na magkaroon din tayo lagi ng realization sa ating buhay. Ikaw ba ay nanlalamig na? Ikaw ba ay hindi na naglilingkod sa Diyos? Ikaw ba ay wala nang gana sa pagsunod? Ikaw ba ay nakipagmatigasan sa Diyos? Ikaw ba ay hindi na natatakot sa Diyos? Pag wala po tayong realization sa ganitong sitwasyon, mga kapatid, ikakapahamak lang natin ito. Parang ganito yan. Kung alam mong may super typhoon at pinagbawalan ka ng pumalaot at itinuloy mo pa, ayan tuloy, napahamak ka. Kung alam nating mali ang daan na ating dinaanan at itinuloy pa natin, hindi tayo makakarating sa ating patutunguhan. Kaya mga kapatid, sa paglilingkod sa Diyos, napakahalaga ng realization para hindi tayo mapunta sa kapahamakan. So bakit napakahalaga ng realization sa ating buhay? Ang una po, dahil pag walang realization, walang patutunguhan ang ating buhay.
Pangalawa, dahil ang realization ay isang paraan upang maituwid ang pagkakamali natin. Ayon sa verse 18, babalik ako sa aking ama at sasabihin ko sa kanya, "Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo." Makikita natin ang prodigal son, mga kapatid, after siyang magkaroon ng realization sa kanyang mga ginawang hindi tama, nagkaroon po siya ng aksyon para itama ang kanyang mga pagkakamali. Kapatid, dapat ganito rin tayo sa Diyos. Kung napansin nating marami tayong pagkukulang sa Diyos, marami tayong pagkakamali, bakit hindi na lang natin i-give up ang pride natin at magpasyang ituwid ang mga pagkakamali? Pwede naman tayong magsimula uli. Pwede namang bumangon tayong muli kung nadapa. Pwede pa namang maayos ang lahat. Hindi naman katulad ang Diyos sa tao na minsan ay hindi na nagpapatawad at hindi na natatanggap ang mga pagkakamali. Pero si Lord, mapagpatawad po siya, mga kapatid. Tulad sa ama ng prodigal son. Ano po ang sabi sa verse 18 and 20? Babalik ako sa aking ama at sasabihin ko sa kanya, "Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo." Pagdating sa verse 20, ano po ang ginawa niya? At siya'y nagpasyang umuwi sa kanila. Malayo pa'y natanaw na siya ng kanyang ama at dahil sa matinding awa ay patakbo siyang sinalubong niyakap at hinalikan. Ibig sabihin, napatawad pa rin siya. Kapatid, ilang taon ka na bang backslider? Ilang taon ka na bang hindi na pumupunta sa church? Ilang taon ka na bang hindi sumasamba? Matagal mo na bang pinutol ang relasyon mo sa Diyos? Hindi mo ba alam na matagal ka nang hinihintay ni Lord para sa iyong pagbabalik? Nawa ay dalawin ka ng realization upang maayos mo pa ang mga bagay na nagawa mong pagkukulang sa Diyos. Nanghihina ka ba dahil na-discourage ka sa mga kapatid? Dahil nasaktan ka sa preaching? Dahil sa mga problema? Dahil sa inisip mong walang kasagutan? Mag-let go na po tayo, kapatid. Magpatawad tayo, kalimutan na natin ang mga magpapagulo lang ng ating kalooban. Mag-reset na tayo. I-restore na natin ang ating puso. Ayusin na natin muling makipag-isa at hangarin ang kapayapaan at humingi ng kapatawaran sa Diyos. Mayroon nga pong isang servant na kasakasama ng hari para mag-hunt ng makakarne po nila. Nang makahuli ang hari, ang sabi ng kanyang servant, "God is good all the time." Isang araw, sa muling paghahunting ng hari, ay aksidenteng naputol ang kanyang mga daliri. Sinabi naman ng servant, "God is good all the time." Kaya nagalit tuloy ang hari. Sabi ng hari, alam mo nang naputol na yung aking kamay, God is good all the time pa rin. Nagalit ang hari at ipinakulong ang servant. Ipakulong yan.
Ano ang sabi ng servant? Kahit na ipakulong na, God is good all the time. All the time, God is good. Sa muling paghahunting ng hari, hindi na po kasama ang kanyang servant kasi nandoon na sa kulungan, ay nakarating po sila sa tribo ng mga kanibal. At hinuli sila para kainin. Kinain na ng mga kanibal ang mga kasama ng hari at isusunod na siya. Nang makita ng kanibal na putol yung mga daliri ng hari, pinakawalan nila ito. Umuwi ang hari. Nang pauwi na siya, naalala niya ang kanyang servant at pinuntahan niya at pinakawalan. At sinabi, alam mo, tama ka, God is good all the time talaga. Dahil kung hindi putol ang daliri ko, kinain na ako ng mga kanibal. Kaya pinauwi ako dahil alam nila na putol ang aking kamay. Nagtanong po ang hari sa servant, nang ipakulong kita, sabi niya, bakit sinabi mo pa rin God is good all the time? All the time, God is good. Ang sagot naman ng servant, dahil po mahal na hari, na-realize ko, kung hindi mo ako ipinakulong, malamang kasama na akong nakain ng kanibal. Kaya God is good all the time. All the time, God is good. Ano po ang mensahe na makukuha natin dito mga kapatid? Kung tayo po ay mananampalataya ni Jesus, may mga bagay man tayong pinagdadaanan, huwag tayong magtampo sa Diyos, huwag tayong manghina sa Diyos. Dahil ang lahat ng mga naranasan natin ay all things work together for good. Para ito sa ating ikakabuti. Kaya tunay na God is good all the time. And all the time, God is good. So bakit napakahalaga ng realization sa ating buhay? Number 2, dahil ang realization ay isang paraan upang maituwid ang pagkakamali natin. Pangatlo, dahil ang realization ay isang kamalayan para makapagbantay sa sarili. May mga pasya tayong hindi pinag-isipan, padalos-dalos o minsan sa ating mga pananalita, nakakasakit tayo ng ating kapwa. Maya-maya, napapaisip tayo, parang may mali sa ginagawa ko. Parang hindi tama. Kaya napakahalaga ng realization para sa susunod ay makapagbantay tayo sa ating mga sarili. Kung nalagay na tayo sa alanganin, nandyan na, nangyari na. Hindi naman ibig sabihin, kapatid, na hindi na maitatama at maging aware sa susunod. Ang mahalaga, may realization tayo kung tayo ay nagkamali o nagkasala. Naisip natin na talagang may mali tayo, nagkasala tayo. Tulad ng prodigal son, akala niya tama ang kanyang pasya. Gustong magsolo, gustong gawin ang lahat ng gusto, gumawa ng pagkakasala hanggang sa maubos ang lahat sa kanya.
Subalit ang kagandahan po ay nakapag-isip-isip siya at nagpakumbaba at tinanggap ang kanyang mga pagkukulang o mga pagkakamali. Alam mo kapatid, yes, minsan may mga nakakahiya or minsan ay napapahiya tayo sa mga nagawa natin. Na-depress tayo. Minsan may mga post sa social media na inulan tayo ng mga bashers. Marami tayong mga karanasan na sa awa ng Panginoon ay nalampasan naman. Ang isang magandang bagay, ang mga karanasan natin ay nagsisilbing gabay, reminder upang tayo ay maging aware na, lalo na sa ating paglilingkod sa Diyos. Ayaw ng Diyos na tayo ay matukso. Ayaw ng Diyos na matalo tayo ng kaaway, masangkot sa mga problema, maging sanhi ng kaguluhan. Kaya ang mga bagay na pinaranas ni Lord sa buhay natin ay nakakatulong po yan para tayo ay maging strong na, para tayo ay magiging matatag na sa paglilingkod. So bakit napakahalaga ng realization sa ating buhay? Review muna tayo sandali. Number 1, dahil pag walang realization, walang patutunguhan ang ating buhay. Pangalawa, dahil ang realization ay isang paraan upang maituwid ang pagkakamali natin. Pangatlo, dahil ang realization ay isang kamalayan para makapagbantay sa sarili. Ang ating application po ngayon, number 1, lagi tayong may realization, evaluation sa sarili upang magkaroon ng patutunguhan ang ating sarili. Number 2, kung may mga dapat tayong ayusin, ituwid, ihingi ng tawad at magpatawad, gawin na natin. Number 3, lagi na tayong aware. Maging maingat sa ating mga pasya, plano, pagsasalita at pamumuhay at mamuhay na may pananalig, pagpapakumbaba sa Diyos sa araw-araw. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.